Pabili, pabili. Pabili ng sardinas, isa. Magkano?
27.
Ha? 27 to? Ang mahal naman. Sa palengke, 24 lang to eh. Pakain ko lang kasi sa aso ko.
Ah, sa palengke, 24 lang to. Eh, di doon ka sa palengke bumili. Mamasahe ka.
Yun nga eh, mainit kasi. Tapos mamamasahe pa. Sige, yan na lang.
Ay, hindi na. Nagbago na isip ko. Expired na kasi to. Expired na lahat. Doon ka na lang sa palengke bumili.
Grabe ka naman.
Lumayas ka na! Busy talaga itong mga ganitong customer.
Hello, Ate Mariel.
Oh, bakit nandito ka? Di ba may pasok ka? Di ka na naman pumasok, no? Sinapian ka na naman ng katamaran mo, no?
Hindi ah, papasok sana ako kanina, Ate Mariel eh. Eh, hindi ko nasilong yung medyas at uniform ko. Eh, umulan eh. Eh, wala akong masuot.
Yun lang, hindi ka na agad pumasok. Kainaman ka talaga. Eh di sana nag-t-shirt ka. Tamad ka talaga eh.
Kasi na ko, Ate Mariel, yung sa GCash.
Magkano cash in mo?
1,000 lang, Ate Mariel.
Akin na number.
0909630260856.
Akin na yung bayad mo, 1,015 lahat.
Ha? Eh, di ba ako kukuha ng pera?
Sabi mo cash in, magpapadala ka. Ang gulo-gulo mo kausap eh. Pag magka-cash in ka, ikaw yung magpapadala ng pera. Pag magka-cash out ka, ikaw yung kukuha ng pera sa akin.
Wala kasi akong cellphone, Ate Mariel eh.
Ako ba pinaglololoko mo na naman ha, Emerson?
Ah, akala ko pwede yun kahit walang cellphone eh.
Ewan ko sa'yo, Emerson. May sasarap ako, baka tuktukan kita dyan eh. Mambubudol ka na naman eh. Alam mo, makakaisa ka ha. Mambubudol ka na naman.